Ciao, ciao, ciao ragazzi. It start na yung ating dumpster day. Ah, dumpster day. Vediamo. Ano yun nandito? Ayan. Pinagtatapon sa ating ito. Yung salata ito, magkano ito yung kilo dito? Ano? So, dito natin ilagay. Kumuha ako ng baka hindi rin na naman natin makain ito lahat dahil sa sobrang dami. Dahil sa basurahan na kabila na aking kinukunan, mas maganda doon. Ayan. So, dito may mga naghukay na. Tingnan nyo. Ito bukas na ito. Porque? Kasi meron na ito ditong kumuha. Ayan. So, okay. Let's go on the other part. Wala pang nakuhang basurero dito. Kasi usually may nangunguha na dyan. Ha, anong oras na ba? Today is alas 5:28. Ito naman yung mga nagtitinda dito ng, ayan o, yung mga prosciutto, dito mga manok. Ayan yung tinatapon nila. Diretso. Ito, okay pa kaya itong, okay, orange, yan. Diba? Tama ba yung ating paglagay ng ating, ano? Ayan, tinatapon doon. Ito, mga damit-damit. Ayan, natapon nila. So, ayaw ko maghalukay dyan dahil marami na ako damit sa bahay. Va bene? Ayan. Yan, mga relief-relief yan. Mga, ito. Mga second hand. Ah, ito, pantalon. Mga iniwan nila. Ah, pwede pa ito, oh. Ah, parang pwede ito sa akin, ah. Ampil, ah. Oh, yan. Oh, di ba? Kunin nga natin ito. Kailan sa pagkain muna ako. Kunin natin itong isa. Pantalon. <laughs> Okay. Move. Tayo sa kabila.
Kamatis. Dami kasing pagkain doon sa kabila. Ayan, ito. Pesca. May dami. Mas maganda yung sa basurahan na kinukuha ko. Dinadaanan ko. Ito. Op. Yan. Diba? Mas maganda doon sa kabila. Sa aking basurahan. Yung damit na yun, babalikan natin mamaya. Dito muna tayo. Maghahanap muna tayo dito ng lemone. <laughs> Dahil sa isang lemon. Kaya ako nakapag-dumpster na. Okay, kamatis ito. Dahil sa isang lemon, ako'y nakapag-dumpster na ng bonggang-bongga. Hanggang sa naging karir ko na nga ang pagda-dumpster ngayon, ragazzi. Yan, tuwing Saturday ito eh. Dito. Ano, no? May mga naghalongkat na. Oh, diba? So doon yung damit na yon, titingnan pa natin yun mamaya. Mag-uukay-ukay tayo doon. Dito muna tayo. Ayan, yung mga bahay dito, mga nakatira, ayan, tinatapon nila yung mga gamit-gamit nila. Kasi kukunin nga yan ng nagbabasura. Yun. O, di ba? O, may mga <laughs> na dito. May mga nagbabasura na. Yan. Pati doon si Friendship pa na nagbabike doon. Ito siya. Op. Ito dito, ano dito. Mas maganda yung aking ano doon, yung basurahan. Ito, baka meron tayong makuha dito. O, kangkong. Yan. May kangkong. Yan. Guardiamo. May kangkong, ayan. Ampalaya na mga sira-sira na. Ayan, ampalaya. Ampalaya. Ay, pwede pa kaya ito? Ay, hindi na. Pichay. Hanap tayo ng ampalaya. Kamatis. Oh, ang daming kamatis. Sili. May kamote. Tatanim ko ito. Tatanim ko itong kamote. Okay? May pantalon ako doon sa ilalim. So, hindi ko siya lalagyan ng, ayan oh, ampalaya. Hindi pa kaya. Ayan oh, pwede pa itong ampalaya. Okay na.
Ito ampalaya. Depend. Lagyan natin itlog. Ito kamote. Ah. Hindi, malambot na. Oh, lala. May okra. Ayan. Okra. <laughs> May okra ako. Kunin natin itong okra. Ampalaya. Bu? Di pa kayo itong ampalaya? Pwede pa itong ampalaya. Okra, oh. Ayan. Okra. So, dito tayo sa tabi at pipiliin natin yung okra. Daming okra. Bah, mahal yung okra nga. Ha? Sa bahay ko na pipiliin. Nalamog-lamog lang yan sa kanilang pag-aano, pag-travel-travel at pag-uukay-ukay. Yan, pag season nito, dito lang tayo nito makakakuha ng bonggacious. Pero pag hindi, eh, wala. Ayun pa, oh, may nahulog pa na ampalaya. Baka mamaya sa isang basurahan is marami tayong itlog na makukuha. Hindi. Yan. Diba? Ayaw ko ng prutas muna dahil marami akong prutas sa bahay nga. Hindi ko na, may mga ano pa doon. Tawag doon. Mga melon, may ubas. Ayan, dami nating ampalaya. Tagati. Ampalaya, okra. Ang mahal dito ng okra. Ang ampalaya, kukunin natin ito. Hugasan lang natin yung buong ano. Yan ay aking pantalon ho. Naku po! Nadungisan na. Okay. Balik tayo ulit. Baka may okra pa. Yan, pupulutin natin yung mga okra dito sa kalsada. Sayang din yan, aba. Yan, may ubas. Baka may patatas. O, sira-sira na yan. Ano? Okay, pa itong patatas. Oh, wala na kasi ako rin patatas sa bahay. Okay, melon. Kukunin ko pa itong melon. Kukunin ko itong melon dahil nga mabigat pag kumuha ako sa malayo. So, okay na ito. Kukunin ko. May isang sibuyas. Sira na ito, malambot.
Sibuyas, sibuyas. May ito. Okay. Va bene. Diretso tayo. Ah! Okay. Ayan ulit, ampalaya. Dami pala ampalaya, oh. Okra ulit. Okra ulit. Yan. Okra. At saka, pipiliin natin ang okra na. Maraming okra. Fagiolini. Maliliit na fagiolini. Ano? Ampalaya. Palaya. Palaya, ampalaya, ampalaya. Pwede yan. Pwede ito. Pwede ito. Ito yung pinag-iisipan ko ay kung pwede pa ito. Madilaw na kasi. Yan o. Ragazzi. Ito kaya. Ito kaya. Malambot na kasi yung iba.